Maayong hapon sa inyong tanan guys. Update guys sa katong mulberry na akong gitanggalag dahon guys. Bisan dili pa kay sa taas nga iyang punuan di pa kay taas. Kung gitanggalag dahon mo na ni guys oh. Basta matured na iyang sanga. Magbunga na gina siya guys. Mo na guys, two weeks guys itong gikan sa pagtanggal na kog dahon. Mo na siya guys, ting daghan na niya bunga. Hmm? Ang bunga niya guys oh. Daghana. Hmm, tara. Hangtod pag diri guys oh, sa ubos oh. Hmm, tara yung mga bunga niya. Bisan dili kay dako yung punuan, matured naman iyang sanga. Wala mo bunga na gid siya guys. Hmm, daghan kay bunga. Guys oh. Bunga oh. Hmm, tara. Dili kini dako nga punuan guys. Mubo kini nga punuan. Daghan na niya bunga guys oh. Hmm. Kasi bunga. Tara oh. Tara, guys. Kana lang guys, ah, salamat sa pagtan-aw. Amping mo tanan pirmi. God bless yung tanan.